I sense despair here. I sense sadness, death. Something really bad happened out here. It attracted the presence of this spirit or this demon. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra.
Audio. Get the audio.
Sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
In all honesty, dito marami. Sa tenement, iba naman ang storya doon.
Hindi nakatira dito. Isang puti, isang itim. Kaya nila magbigay ng ginto, pero kapalit buhay.
Amen.
Ito ang San Juan Relocation Site sa Taytay, Rizal. Taong 2000 ang gawin relocation area ang lugar. At sa kasalukuyan, tinatayang mahigit 1,000 pamilya ang nakatira dito. Pero sa kabila ng pagiging matao, tila di raw napigilan ng White Lady, mga tiktik at duwende na makipagsiksikan pa dito. Ako si Ryan Eigenmann. Buksan ang mga mata, talasan ang pandinig, palawakin ang isip. Dahil ang mundo ay nababalot ng misteryo. Malaking porsyento ng mga illegal settlers noon sa San Juan, Manila ang inilipat dito sa Taytay noong panunungkulan ni dating Pangulong Joseph Estrada. Noon, ang mga gusaling ito ang tugon sa patuloy na lumalaking bilang ng mga walang tirahan sa ating bansa. Ngayon, makalipas ang isang dekada, natugunan man ang problema sa pabahay, tila hindi pa rin mapigilan ang pagdami ng tao sa naturang lugar. Kaya naman mabilis na sumikip, dumumi at naluma ang ilang mga tenement building dito, lalo na ang Building 19. Kakambal pa nito ang di maipaliwanag ng mga kwento ng White Lady, Tiktik at Duwende na mistula raw mga kapitbahay ng mga residente dito. Isa si Jack Jack Bruno sa mga nakaramdam ng pagpapakita ng White Lady sa loob ng kanilang bahay.
Patulog na po kami mga 11 ng gabi. Nung patay na yung ilaw, mga after siguro 20 minutes ganun, nagtanong ako kala mama, "Mama, sino ba po yung babae na nakadungaw sa inyo?" Sabi naman ng mama ko, "Sino?" "Ayan o, nakadungaw sa inyo." Tapos nung inopen namin yung ilaw, wala naman.
Hindi lang daw isang beses nagpakita ang White Lady kay Jack Jack.
Pangalawa, yun pa rin siya dito naman sa may pintuan namin.
Mga ilang araw naman nasundan uli. Pag CR ko, umihi ako ng jingle ako mga madaling araw, alas 3, ganun. Paglabas ko sa CR namin, biglang
Bukod sa White Lady, malaking ibon na sa paniniwala nila ay isang tiktik ang nagsusumiksik din daw sa kanilang tirahan.
Nung nakita po namin yun, lumipad po siya papunta ron. Pero napakalaking pakpak, hindi ko po na-post yung mukha niya. Nawala ho bigla. Tapos nung mga nakalipas ng mga ilang oras, may napansin na naman kami bumaba dyan sa likod ng saging.
May kababalaghan din umanong nagaganap sa lote na nasa likod ng Building 19. Ayon sa mga residente, dito raw may nakikipaglarong duwende sa mga bata.
Etong punong ito, malaki ang naging kasaysayan dun sa batang yon. Noon ay Huwebes Santo. Ang ginawa niya, umupo siya dyan. Mayroon daw nagsabi sa kanya na, kung gusto mo, magpahinga ka lang dyan. Pinakain siya talaga, pinatikim. Yung kinain niyang maitim na bagay, parang bumara sa kanyang lalamunan. Tapos kinagabihan, suka siya ng suka. Tapos ang taas ng lagnat. Siyempre nabalisa itong magulang. Dinala po sa Pineda. Kompletong laboratory, x-ray, walang findings. Pero binigyan sila ng gamot na pampaampat ng dugo dahil sumusuka siya ng dugo.
Ano nga bang hiwaga ang nananaig sa Tenement Building 19? Totoo nga bang puno ito ng mga kaluluwang ligaw na humihingi ng katarungan? O talagang nakikituloy pati ang mga maligno at iba't ibang elemento sa tenement na ito? Bago gawin relocation area, ang lugar na ito daw ay dating salvage site. Ito ba kaya ang dahilan kung bakit naghahari ang negatibong enerhiya at nagaganap ang mga kahindik-hindik na insidente dito? Muli namin isinama ang ating suking paranormal investigators para sagutin ang mga katanungan. Dahil nga madilim, masikip at delikado na ang pag-akyat sa tenement paggabi, minabuti namin na dalawang paranormal expert muna ang pumunta.
Kaya tignan natin, imbestigahan natin kung ano ang story dyan.
Nauna sina Rob Rubin at Alex Angeles na mag-imbestiga sa kinatatakutang Building 19.
From the outside, it already feels medyo bigat. I'm already feeling kind of affected by the area. So let's see how it goes kung nagpasok kami.
Okay, go.
Okay? Go.
Papasok muna.
Heavy energy, yeah.
Yeah.
This place is very unclean.
This the one? There's a cat. Watch out, Kureng. Cat's attracted to the psychic energy, but doesn't want.
Sa loob ng bahay ng pamilya Bruno, naramdaman nina Rob at Alex ang negatibong enerhiya na resulta raw marahil ng mabigat na emosyon.
Papasukin ko?
White lady daw po.
Lumulutang.
Oo. Yes, sir. Just, it's an apparition. Apparitions usually are things that left behind due to major disappointment, sadness. It was probably a resident spirit dito who used to live here, who cannot move on because of being attached to the area. Maybe they're unhappy with something. Yeah. Got it. Do your stuff. To the heat either.
It's a ventilation.
Kapansin-pansin din umano ang hindi maayos na kondisyon ng lugar na nakakadagdag din sa mabigat na pakiramdam na namamayani sa loob.
Apparently, ang finding, masyado maraming negative energy, nag-a-attract ng ibang spirit. Yung mga white lady kung tawagin natin minsan. Minsan, mga aswang, mga tiktik, ganun. Kaya, maraming sama ng loob kasing nasa building na to. Kaya,
Kasi with the negative energies being released, it's actually man-made. They're created by the tenants, the people's frustrations, fears, angers, all the negative energies piling up. And the more energies being put, the more it gets a life of its own. It becomes a thought form. So what they don't really know is probably maybe half of the things they're seeing here are their own creation.
on creation nila.
At the same time, that kind of creation will also attract other things that are actually not artificial.
Others.
So whoever lives here, this is not really a nice place to be.
In.
I wouldn't raise a family here, not here, unless of course the community got itself together and portrayed hope. I sense despair here.
Ano?
I sense sadness, death.
Basically, since ang hinahanap natin ngayon ay yung traces nga ng supposed na tiktik at saka yung white lady. I have a standard compass, yung walang kamatayang compass. I also have the kinetic bells with me. I have the kinetic wire, and just in case merong case of possession, meron din akong kit for possession.
Sunod naman pumasok sa gusali ang psychic na sina Ana de la Cruz at paranormal expert na si Adam Reyes para mag-imbestiga. Dala ni Adam ang kanyang mga kagamitan na makakatulong raw sa paghahanap ng mga elemento at kaluluwa.
Audio. Get the audio.
Paakyat pa lang, sinuri ng mabuti ni Adam ang lugar, nagbabaka sakaling may bakas ng elemento o kaluluwa sa loob ng building.
Pagkatapos, pumasok na si Adam sa bahay kung saan nagpapakita raw ang White Lady.
Bali,
Sa tingin ni Adam, tila may mali raw sa pagkakapwesto ng mga gamit dito.
Sa may pinto.
Pinasok din niya ang kwarto ng pamilya.
Yan ah. Just, ito, mark ito. Una, huwag ka matatakot. Matakot ka sa buhay, huwag ka matatakot sa patay. The only time na dapat ikatakot mo ang isang multo, kung ikaw yung pumatay dun sa multo. If you'll notice, there's one thing in common with the first two. The first experience of the White Lady, the second experience of the White Lady, both were done right after he woke up. So when the guy woke up, kumbaga, he's just fresh from sleep. That's the state known as hypnagogia. When we wake up from sleep, our mental faculties are not working at full throttle. So, kaya ako, kung napansin niyo, dun sa first at saka second case, kaya ako humihiga dun sa kama, I wanted to see kung saan yung anggulo ng mata niya as against kung saan niya nakita yung White Lady. Ngayon, kaya ako pina-zoom in yung, di ba meron akong mga tinuro dun sa loob ng kwarto, dun sa first case, at saka dun sa labas ng kwarto, dun sa second case. Dahil yung dalawang point na yon, pag in-off nyo lahat ng ilaw, makikita niyo yung White Lady doon. As in, pwede niyong i-trace yung muka ng White Lady. Pero hindi siya White Lady. Gawa siya ng mga anino. May bintana ka dito, may bintana ka dito. Meron siyang nakasabit dito. Combination ng tatlo, plus yung shadow reflecting on the wall. Ngayon, pag bago kang gising, if you're creative enough, literally, you can actually see the outline of the head, the hair, pati headband, pati leeg, pati shoulders ng White Lady. Makikita mo dun sa first at saka dun sa second.
Si Anna naman, itinuro ang maling pwesto raw ng mga bintana ng bahay.
Yun. Kaya dito, oh, dapat ayusin. Maglagay sila ng salamin na hindi nakatapat sa bintana or yung salamin hindi nakatapat sa pinto para maibang ano ng bahay. Kasi yung espiritu, oras na nakita yung salamin, salamin dito, salamin, ito yung pinupunta natin. Alam na niya yung move dito. Ganun.
Sa investigasyon nina Adam at Anna, tila wala raw kinalaman ang mga elemento sa sinasabing pagpapakita. At tulad ng obserbasyon nina Rob at Alex, nagkakaroon lang daw ng negatibong enerhiya dahil sa samot-saring problemang dala ng mga tao rito. Ganun pa man, bakit kakaiba ang naramdaman nila sa bakanting lote?
Minabuti rin naming ipasuri ang bakanteng lote sa likod ng gusali. Sa lugar na ito naman daw, may nakitang duwende at may bata ring sinapian. Maaaring nandito kasi sa mismong lupa na kinatatayuan ng tenement ang kaharian ng mga espiritu o elemento o demonyong naghahari sa kanila. Tulad kanina, pares-pares ulit ang pagpunta ng mga eksperto. Unang sumalang sina Adam at Ana. Si Ana, mabilis na nakakita at nakaramdam ng kakaibang presensya.
Ito hindi nakatira dito. Kaso nahahati sa dalawa. Isang puti, isang itim. May bahay sila doon. Mismo. Yung isa, naka-yellow siya. May sombrero. Ang ilong niya pa gano'n, ang tenga niya pa ganyan. Naka-smile sila. Tapos yung isa, black ang suit niya. Nandito siya sa gawi. Iniisip niya, bakit tayo nandito? Ano para ano? Para bakit? Anong gagawin? Ba't ganun? Ayan sila oh, sunod-sunod sila ng laki. Sa gawi dito, 7. Dito, 5. Kaya nila magbigay ng ginto. Pero kapalit buhay. Nararamdaman ako na may umaaligid-aligid sa atin.
Si Adam naman, ginamit ang dala niyang gadget para matukoy kung may espiritu o elemento sa lugar.
Itong puno na to, talagang masasabi ko na kaibigan niya. Kumbaga, hindi siya masama. Kumbaga, okay yung puno na to.
Pero salungat sa nakikita at nararamdaman ni Ana ang resulta ng pag-iimbestiga ni Adam.
Iba kasi yung tunog na naproproduce dun sa tunog na naririnig natin. Ang tawag na psychoacoustics. Kung minsan, ang mind ng tao or ang utak or diwa ng tao, automatically na tinatranslate yung isang tunog dun sa mga pinakamalapit na tunog na katunog nun.
Pero nang sina Alex at Rob na ang nag-imbestiga sa lugar na sinasabing may duwende, tila nag-iba ang ihip ng hangin.
Okay, definitely may mga dead spirits dito.
Yeah.
May mga morto dito.
May mga multo.
So those of you who are watching, please send prayers for the repose ng mga spirits dito. Kasi there are a lot.
Tapos I feel like I'm being watched.
You are.
And it's not by humans either.
Well, you are actually being watched, so.
I'm hearing something sa ulo ko saying, "Anong ginagawa mo dito? Bakit nandito ka?" Apparently they don't like that we're intruding. Okay, yeah, we got a sign. <laughs>
Ah, okay. Okay, interesting.
Okay. Good evening, whatever you are.
Whoever you are.
Whoever you are. Anong pangalan mo? She's saying, "Please let me go. Please let me go." I think she's stuck here talaga.
Okay.
May nangyari dito. There's something buried or hidden here. I'm smelling something really bad. It doesn't smell like garbage. Usually that's one telltale sign of a demonic apparition.
It's
I don't...
smells more like rotting flesh.
Oo, exactly. Something really bad happened out here. It attracted the presence of this spirit or this demon. Wait a minute. That's not a ghost. That is not a ghost. May isang spirito dito. Either elemental or hopefully in the demonyo. Who's trapping the people dito. And they're trying to get us to go. Takot ako. It smells bad. It feels really weird in here talaga. Like we're getting closer. Ghosts, if you want to help us, you better show us a sign on what to do next.
Kung sakaling demonyo nga ang naghahari sa buong lote na kinatatayuan ng tenement at pati na mga elemento at kaluluwa, nagsagawa ng ritual ang ating mga eksperto para maibsan ang pasakit na nararamdaman ng mga espiritu at para na rin maging ligtas ang aming team.
We come in the blessings of the Lord. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. In nomine Patri, Filii, Spiritus Sancti. Amen.
Diretso na sa pagtatawa si Alex. Nagbabaka sakali siyang makita ang White Lady, Tiktik at ang duwendeng nagpakita kay Ana, pati na ang kaluluwang nagparamdam sa kanila ni Rob.
Si Rob at ako. Pinakalakas yung EMF niya. Really Meron kami na-encounter dito, parang isang kaluluwa ng isang babae nung gabing yun. At apparently, oh, nagre-reflect siya. Eto, to. The white spot in the middle.
So kaluluwa po siya, walang ano.
Kaluluwa. Apparently, ang history pala ng place na to, dati pala tong ano, what you call this, dumping ground.
Salvage site to.
Mga salvage, ano,
Salvage victims.
salvage victims.
Ay, hindi siya mukhang peaceful.
Yeah, he's not. I mean, ito yung second sa puno. Dahil kasi, ang sabi nga namin, ang punong yan parang playground. Ano pa rin?
Ah, parang lalaki to eh.
Parang lalaki yan.
Oo, lalaki to. Pero <clears throat> parehong ano, parehong frontal.
Oo. Parang frontal.
Ito rin siya.
Ito yung sa tenement.
Sa sample naman na kinuha ni Alex sa mismong tenement, makita kaya natin ang White Lady?
Dito na rin magagawin sa tenement. Ah, it's more of a thought form eh. Hindi masyadong defined yung ano, yung facial expression niya.
Pero mas ano siya dito sa side na to.
Oo, mas kailangan they have to find reasons kung bakit ganun ang situation nila. Siguro they don't realize it or what, no? Pero tingin ko, anxiety level lang or stress level sa loob ng building na yon ang ano. See? Wala oh. Walang defined feature.
Tila sumalamin sa mga negatibong nararamdaman ng mga residente rito ang mga imaheng nagpakita sa mga samples ni Alex.
Sa labas meron. <laughs> Here. Yes. Oh, yan lang oh. Ang dami naka. Now, in all honesty, dito marami. Pero, sa ano, sa tenement, iba naman ang storya doon. Mga negative feelings na nagmamanifest into something semi-solid.
Minabuti na ng aming grupo na kumonsulta sa mga eksperto ng siyensya para lalong maliwanagan ang kababalaghan ng tenement.
Bagamat nasa urban areas na tayo, nasa may kalungsuran na, dala-dala pa rin natin yung kaisipan ng nasa kanayunan. Kaya kung ano man yung kinalakihan natin ng mga kwento ng mga lolo't lola natin, ng mga kabaryo natin, buhay pa yan sa ating isipan. Kaya maring naililipat lang natin dun sa Bago natin tirahan sa lungsod.
Ang tiktik naman na di umano'y nakikitang gumagala sa tenement, maaaring isang klase lang ng panggabing hayop.
May mga several species ng nocturnal birds and maraming species ng bats actually na makikita tayo hindi lang sa labas ng Metro Manila, even within Metro Manila meron eh. Pero outside Metro Manila, kung if we're talking about medyo mga large nocturnal birds, we have yung dalawang species ng owls. Itong katabi ko ngayon, Philippine Eagle Owl, and yung Eurasian Grass Owl, yung common na owl na nakikita natin sa mga probinsya.
Posible rin daw na apektado ng itsura at pakiramdam ng lugar ang mismong pag-iisip at damdamin ng mga residente dito.
Depression, may effect yon siyempre sa kung ano yung perception nila sa ibang bagay, no? Halimbawa, depressed siya, definitely ang perception niya sa ibang bagay ay hindi maganda, hindi pleasant, no?
Ang Building 19 tenement sa Taytay ay nagsilbing tahanan ng marami nating kababayan. Kung totoo ngang may mga elemento o espiritong nagkalat dito, kailangan nila ng ibayong respeto at dasal. Gaya na lang din ng tulong at pansin na kailangan ng mismong gusali at mga taong nakatira dito.